Good morning, good morning mga idol. No? Ah, dito tayo ngayon sa shop para mag-assemble ng sliding seven nine eight. Yan po yung mga head, tsaka yung mga accessories. Yung mga perimeter panel, pinancher po ni Tol Buboy tsaka ni Tol Ampeng. Tayo po yung naiwan dito sa shop para assemblein tong cabinet. Maliit na cabinet lang po ito pang C R. Lalagyan lang ng anik-anik ni Madam. So yun, nangyayari na natin yan, kaya magbubuo naman tayo ng S F sa screen frame ng seven nine eight series na sliding. Ayan mga idol, ayan yung mga bracket niya. Susuksok lang natin na ganyan, tapos ipapatong natin yung kadugtong niyang pang forty-five. Ayan, medyo mahirap mag-video. O ayan, sige. Suksok mo. Yan, suksok mo, sige. Yan, suksok mo. Yan, ayan mga idol, nadugtong na natin. Paikot-ikot lang yan mga idol. Hanggang sa mabuo na natin yung pinaka-frame niya, tapos babatakan natin ang screen niyan. Yan, lalagyan lang kasi ng screen niyan paikot. Ayan mga idol, no. Hintayin natin yung sila Ampeng na dumating hanggat nagbubuo lang ako nito. Ayan mga idol, dumating na sila, no? Si, ayan, si Tol Buboy. Tol, Tol. Kaway ka muna, Tol. Tol, kaway ka. Ayun, no. Kumaway na. Ayan, si Tol Buboy. Naglalagay siya ng rubber jam sa double jam ng seven nine eight mga idol. Ayan. Papasok niya lang dyan yan mga idol. Hanggang sa makumpleto niya yan. Sama rin natin dito si Ampeng. Ayan, si Ampeng. Kaway ka, Tol. Tol. Iyo, feeling pogi naman eh. Ayan. Ayan siya yung nagkakabit naman ng lock ng sliding. Half moon lock. Siya yung, kinaka-, siya yung nagkakabit. Para pagka i-assemble na, dire-diretso na lang tayo. Ayan, ito na may ginagawa ko mga idol. Yung kaninang cabinet, binabalutan ko naman ngayon siya ng composite panel. Cladding. White glossy. Yan mga idol. Tapos yan yung mga screen, nabuo ko na rin. Di ba? Mabilis ako gumawa. Ah! <laughs> Ayan mga idol, maya-maya na lang. Assemble na natin to. Ayan, tuloy-tuloy lang kami sa paggagawa. Ito na tayo mga idol, no? Ayan na, ginabi na tayo. Inabot pa ng ulan. Ayan mga idol, umuulan. Ang gagawin naman natin ito, halos lahat kasi nakabuo na. Eh, ginawa ko mga idol, yari no. Oh, bilis oh. Oh. Oh, di ba? Meron na rin pinto yan. Hindi pa lang tabas yung salamin. So ito, ayan, nakatabas na sila ng panel. Meron na silang mga panel, ayan. Bina-assemble na kasi tinatabas na namin yung salamin mga idol, ayan.
Yung mga pinaplice na yan mga idol, huwag nyo napansinin yan, sobra lang ng konti yan, kaya pinapaplice. Yan. O, si Buboy naman yung taga-suksok ng salamin, si Ampeng yung taga-tabas, ako yung pogi na taga-video. Kaya mga idol, kitang-kita nyo naman, di ba? Wala akong ginagawa dyan. Di ba? Oh, taga-tabas. Ayan, si Ampeng, oh. Siya yung glass cutter for today's video. Oh. Pero madalas ako gumagawa niyan. Screen, nabatakan na rin yan, oh. Nabatakan na yan ni Buboy Bilyar. Kaya mga idol, no? <laughs> Hirap din pala magganto, voice record, mga idol, kahit kabisado mo na yung ginawa mo. Ah! Eh, mga idol na. Yan, sinisili ko na natin halos lahat. Itong dalawang puti na to, ito yung sa ano, kay Architect Mac. Ito. Yan, sisilikon na natin. Yan. Ayan si Ampeng magsilikon mga idol. Parang din nilata ng kalabaw, pantay na pantay. Oh. Oh, tuwid ah. Oh. Ah, ito pa yung mga silicone niya mga idol. Yan, kulay brown. Kaya mga idol, no, payari na kami dito. Payari na. Bukas na lang sa installing. Magkikita-kita ulit tayo sa installing bukas mga idol. Ayan yung screen ng maliit, oh. Tinutuloy ni Buboy. Ayan, nakassemble na lahat halos. Oh. Ayan si Madam nga pala mga idol, nandito yun, nag-iisa kong asawa. Oh. Ayan, kaway ka muna darling. Ay, ganda naman eh.